Si Von Ordona ay isang sikat na content creator at vlogger at leader ng Billionaire Gang na kinikilala sa kanyang nakakatawang video at masayang pakikipagsapalaran. Sumiklab ang kanyang kasikatan noong twenty eighteen dahil sa kanyang viral na video na pregnancy prank on mom. At ang asawa niya si Carlyn Ocampo ang leader ng Z-Girl. Ngayong araw na to is nominado si Carlyn Ocampo sa TikTok Award P H two thousand twenty-three. Nominado siya sa Popular Creator of the Year. Kapag nanalo daw siya, magpapaburger si Von Ordona sa buong Pilipinas. Meron tayong mission na dapat gawin. Una, kailangan natin malaman ang exact location ng kanilang village. Pangalawa, kailangan natin makapasok sa loob ng kanilang village dahil napakahigpit nga dito. Pangatlo, kailangan natin magpa-picture sa buong Billionaire Gang. Ikaapat, kailangan natin tumakbo paikot ng B G House. Kaya bumiyaya ako papunta Parañaque para hanapin ang buong Billionaire Gang.
So yun na nga guys, naglalakad-lakad ako ngayon para hanapin natin kung saan yung eksaktong location ng B G House.
Siya nga pala nagpagawa ng tarpaulin ng mga kasama ko para kay Carlyn Ocampo.
So yun na nga guys, gumawa kami ng effort para mamasin kami Sir Von guys. Ito yung ginawa namin tarpaulin nga guys para suporta kay Ma'am Carlyn para sa nagaganap na botohan sa TikTok.
Sinimulan na namin ang pangangampanya kay Carlyn Ocampo.
Ma'am, ano, punta lang po kayo sa TikTok, ma'am.
TikTok app po, ma'am, tapos
Kay Ma'am Carlyn po. Click nyo, ma'am.
ano po, may link po dyan, ma'am.
Yan sa baba niya, sa baba niya.
Ayun po, sa may description.
Yan.
Yan. Sure na to, guys.
Okay.
Sa aming pangangampanya, may nakita kami isang kaibigan.
Ayan guys, nakita natin si Idol Colox T V guys. Ayan. Ay, hinahanap din niya si ano, si Bon. Bon, ayan.
Hello po, um, guys, pa-follow nyo na rin si Kuya Lakbayero. Yan.
Kita ko rin si Sanford ng Echo.
At ayun na nga guys, nandito na tayo sa B G House Village. Ang tanong, makapasok kaya tayo sa loob ng B G House? Ayun na nga guys, tatry na namin pumasok sa loob ng village nila guys. Sana makapasok tayo.
So yun nga guys, hindi tayo agad nakapasok, kailangan may contact ka sa loob.
Walang pasok kung walang order bond. Kailangan makontak nyo si Bon para pasok ka lang kayo.
Sabi ni Kuya, doon muna kami sa tabi at maghanap daw kami ng contact sa loob. Sa di inaasahang pangyayari, nakita kami ng magulang ni Carlyn Ocampo na may hawak na tarpaulin, kaya agad kami niyang pinatawag.
Dadaan dyan si Von. Wala pa po si Von eh. Madadaanan niya. Isabay na lang sila ni Von, Papa.
At ayun nga, nag-offer na sila na sumakay na daw kami at ihahatid kami sa B G House.
Ay, thank you po sir.
Thank you po, tito, tita.
Kanina pa kayo o bago lang?
Ay, kanina, kanina pa po, mga
Kaganina pa po, sir. Uh, umikot lang po muna kami kasi nagpa-vote pa po muna kami sa mga tao sa labas.
pabot po kami sa mga tao sa labas eh.
Ang unang bumungad sa amin ay si Lamin Zoo.
So yun na, dito na tayo sa B G House.
Inakpan natin, oh. Carlyn for the win!
So yun na nga guys, andito na tayo sa loob ng B G House.
Pagdating namin, kasunod na pala namin si Sir Von Ordona at ang ibang member ng Billionaire Gang.
May parating. <laughs> Sir Von, no? Sir Von!
So, ano na? Yun, kid!
Idol!
Ano, nagka-campaign din ba kayo?
So ano, pinapakita lang namin
Yes po.
Kamusta, kamusta?
yung buo namin suporta kay Ma'am Carlyn.
Yung suporta.
Yes.
Opo, yung buong suporta po.
Grabing suporta yan. Ayan, syempre gusto ko munang i-welcome yung mga tropa natin na dumaan pa dito at may patarpulin pa dito.
Yes, sir.
Yes.
Pangalan mo, brother?
Yang Tito po, ah,
Si Yang Tito at yung mga tropa niya dito.
Yankido. Lakbayero.
Ayan.
Basti.
Pumunta talaga sa Madya dito para magbigay ng suporta.
Q C from Parañaque para lang dito sa napakalupit na ano, opo.
O, tinan mo, Q C, pumunta pa Parañaque. <laughs> Meron syempre dito nakalagay, Carlyn for the win.
<laughs>
Ano nakalagay dito, Brad?
fifteen times kami nagbo-vote every day.
Every day!
Every day.
Pare ka.
Siyempre may mukha ni Sir ano yan, Bon.
Ayun, yung mukha ko dyan, mukha nang iinis ah.
Pero may hashtag yan sa baba.
O ano hashtag dyan?
Hashtag
Bon, pa-burger para sa
Bon.
Pilipinas.
Pilipinas!
Oo, kumbaga, ano yan, katuwaan lang.
Opo.
Pero since pumunta kayo,
Pinakita namin yung halaga ng sinabi mo.
yan ang halaga nila na talagang nag-expect sila ng paburger natin sa buong Pilipinas.
Bigot na ako, pre.
Pag bukas na bukas, nanalo tayo, Brad. Magpapadala tayo, kukontak tayo ng mga, siguro mga twenty-five trucks.
Yo!
Wow!
Yun! <laughs> Ang dami!
Dami!
Laman for burger, no?
Grabe! Tingnan natin kung malilibot natin ng buong Pilipinas.
Yes!
Yes!
At may binitawang pangako si Sir Von Ordona na ikinagulat namin.
Ayun. So, bukas, magkakaalaman na tayo. Awards night na bukas.
Yes po.
So, bukas magkakaalaman kung may, kung may utang ba akong burger sa inyo.
Yes po.
Yo!
Yun!
Yun! So, ito ha, Brad, kapag nanalo tayo, kukontakin ko kayo. Kayo agad na ililibre kong burger.
Yun!
Sponsor.
Yun!
Sponsor! Sponsor!
Ano namin, kahit pagtrabaho namin, si Kevin.
Ay, sponsor! Alam mo.
Kahit taga-map lang.
<laughs>
May, may, may gusto kayo pabili.
Okay, burger. Burger!
Burger.
<laughs> Yun!
Sige, magtrabaho kayo.
Kaya kinuha ko na ang pagkakataong ito para magpa-picture sa kanila.
Guys, grabe yung nangyari, guys. Ito yung unexpected pero tinadana, guys. Ayan. So nakapasok kami nga dito, guys, by the help of Tito nga, guys. Hindi kami nakita ni Tito, guys, hindi kami makakapasok dito. So guys, ito yung isa kong task. Tatakbo ako dito sa loob ng B G House. Ayan, mula doon hanggang doon. Tatakbuhin natin yan, guys. Kasi minsan lang tayo nandito eh. So tatakbuhin na natin, guys. B G House muna. Ayan, B G House. Then tatakbo tayo, guys.
So yun na nga guys. Libot natin guys yung buong ano, <laughs> B G House, tinakbo natin. Kasi minsan lang tayo nandito eh. Ulitin natin guys, B G House.
So ayun na nga guys, nakakatuwa naman at nakumpleto ko ang aking mission.
Suportahan natin si Lakbayero at guys, i-follow niyo na din yan.
Ingat sa paglalakbay, pare.
Tol, ox lang tol, ano?
Ha?
Kahit mga five minutes lang.
Subscribe.
Please follow and subscribe.
Welcome to B G House!